Araw nga ng linggo at saktong day off namin dalawa ngayong araw. At dahil wala namang gagawin sa bahay, naisipan na lang namin magsimba at maggala. Tara, samahan niyo kaming dalawa. At ayan, medyo inaantok pa nga yung kasama ko dahil anong oras na din kami nakatulog kagabi. Dumiretso nga lang kami muna dito sa J N T dahil may papaship lang akong order. Sumasideline nga din ako ng order sa online kaya nagpapaship ako sa J N T. Pagkatapos nga namin pumunta sa J N T, sumakay na kami ng jeep papuntang Baclaran. Sa Baclaran na nga namin naisipan magsimba para malayo at makagala din kami doon. Medyo matagal-tagal na nga din ang huling punta ko dito sa Baclaran kaya hindi ko na alam kung ilang oras ang biyahe namin. At itong kasama ko parang naiinip na sa biyahe. Ayan, panitingin ng mga sasakyan sa labas. Buti na nga lang at hindi traffic at medyo mabilis din ang takbo ng jeep ni Kuya. Sobrang nagulat nga din ako pagbaba namin kasi sobrang dami pala nagtitinda dito tuwing linggo. Ang dami ding taong namimili. Medyo traffic na nga nung pagbaba namin kaya naisipan na nga lang namin maglakad ni Harry. Sobrang dami nga ng mga nagtitinda dito. Halos bawat kanto nga hindi mawawalan na nagtitinda. O yung kasama ko hindi po yan bata ha. Yung height lang, char. Medyo malayo-layo pa nga ang lalakarin namin papuntang simbahan. Nga pala kaya dito na nga kami nagsimba sa may Baclaran dahil birthday nitong kasama ko. Okay na pong bahalang manghula kung ilang taon na yan ha. Para lang ako may kasamang batang nawawala. Tapos ako naman yung nanay na hanap ng hanap sa batang yan. First time ko nga magsimba dito sa simbahan ng Baclaran. Sobrang laki pala ng simbahan nito. Para siyang kasing laki ng Quiapo. Hindi ko alam kung sinong mas malaki sa kanilang dalawa. Papasok pa nga lang kami sa loob ng simbahan, sobrang dami ng tao sa labas. Kaya sa mga gusto pong magsimba dito sa Baclaran Church at may dala kayong kotse at motor, sobrang laki po ng parking area nila dito, kaya wala po kayong magiging problema. Hindi na nga kami pumasok sa loob dahil puno at marami ng tao. Yung iba nga dito na nga lang sa may gilid ng labas nakikinig ng misa. Umikot na nga lang kami sa likod at sa chapel na nga lang nagdasal. Ang dami na nga rin nagsisindi ng kandila dito pagpasok namin. Hindi lang naman dapat tuwing magsisimba tayo, doon lang tayo dadalangin sa Kanya. Yun sa araw-araw na blessing na natatanggap natin kahit maliit o malaki man yan, kailangan natin magpasalamat. Yung maayos at walang sakit ang mga pamilya natin. Yung ligtas tayong nakakauwi ng bahay pagkatapos ng buong araw. Huwag tayong makakalimot na magpasalamat sa Kanya sa araw-araw. Yung kahit sobrang busy natin. Sumaglit nga lang kami sa loob ng simbahan pagtapos namin magdasal sa chapel. Dito na nga kami sa may gilid tumayo. At yan nga si Lolo Harry nyo, hindi ko alam kung anong dinadasal. Salamat nga sa bagong taon na magsa-celebrate siya ng birthday niya kahit simpleng selebrasyon lang. Yung kahit hindi magarbo. Anyway, pagkatapos nga namin magsimba, lumabas na kami ng simbahan. Naghanap nga muna kami ng maiinom at dito na lang kami muna bumili ng tubig kila ate. Hapon na nga rin kami nagpunta ng mga araw na yan at maghahanap pa kami ng makakainan.
Ang dami nga ding mga street foods na mabibilan dito. Ayan, trinay nga namin yung inihaw na pusit. After nga nito, dito na nga lang kami sasakay ng jeep sa pupuntahan namin. At ayan, nakita ko pa nga yung tindang mais ni Kuya, mukhang masarap.